Ayan mga kapatid, good morning po sa atin lahat. Ay happy Wednesday. Uh, ang reaction ko ngayon ay ibang-iba po sa mga rini-reaction na natin at uh, i-highlight ko po dito ay si Kalingap Rab. Alam niyo po mga kapatid, ang masasabi ko lang po sa inyong lahat, uh, ang dami nagsasabi na ang viral, mga viral, na mga ito nga po ay sa mga Uh, love team. Viral si Carla, viral, viral ang Edsy, viral ang Danjoy, at doon po sa viral ng uh, mga na umalis, gaya po dito sa kung paano po nakilala si Medith. Sinasabi nila po mga kapatid na viral sila. Pero mga kapatid, ang tangi kong masasabi sa inyo, ang totoong viral si Kalingap Rab. Hindi natin napapansin. Ako po, abang ako'y nagagawa, nagtatrabaho po, nakita ko po yung nagagawa ni Kalingap Rab. Yung mga creative na ginagawa niya, gaya na ng mga photoshoot. Ang dami ng photoshoot ni Baby Carla at talaga naman pong napakaganda, mga talaga pong pinag-isipan. Gaya po dito sa last na na photoshoot ni Baby Carla para sa kanyang birthday ngayong uh, bukas. At dito po sa birthday ni ni Arjo, ano, Arjo ba yun? Arjo? Or, ah, si Joby, mga kapatid, nakalimutan ko na yung debut ni Joby, na talagang napakaganda, na talagang siya binibigyan niya talaga ng attention. Ipinararanas niya po sa kanila yung hindi nararanasan nung sila po ay nag-birthday. Kaya ang viral po dito si Kalingap Rab. Na wag natin iisasab, iisipin na viral kasi viral si Baby Carla, viral ang Danjoy, viral ang uh, Edsy. Look naman po ang Edsy, di ba? Parang tunay na ikinasal. Nakakahanga. At tingnan po ninyo si Kalingap Rab na yung pagmumodel niya po, doon po ako na uh, bigyan ng pansin yung, yung paano nagmodel si Kalingap Rab, yung kanyang uh, mga galaw. Talagang sanay na sanay na si Kalingap Rab na ma-expose ang kanyang uh, sarili. Dahil po talaga si Kalingap Rab po dyan ang totoong viral. Huwag po kayong magsasabi na, oh, Ate Malu, ay masyado ka naman, ganyan, ganyan. Pero ang totoo talaga, I'm so proud kay Kalingap Rab dahil po siya po dito ang nagdadala.
Sa lahat po na ginagawa niya na love team, siya po dito ang nagdadala. Huwag po natin isasabihin o iisipin na si Kalingap Rab ay bugaw. Dahil si Kalingap Rab po dito yung nagpapasikat na talagang ilinalagay niya, talagang binibigyan niya ng atensyon para po makilala ang kanyang mga beneficiary, lalong-lalo na po ang mga Kalingap Angel. Kaya so proud talaga ako dito kay Kalingap Rab dahil para pong laging binata na kaya-kaya niyang dalhin ang kanyang sarili. So proud, di ba? Proud na proud ako na nagrarampa na parang talagang modelo. Ayan po ay makikita niyo po yan dyan sa vlog niya, dyan po kay sa I D C na para po talagang tunay na ikinasal, no? Kaya i-highlight ko po dito yung pagiging modelo po ni Kalingap Rab na talagang na doon po tumutok ako sa kanya na siguro hindi niyo napapansin at hindi niyo po kayang uh, ano, pero ang reaksyon ko po dito na talagang so proud na talagang si Kalingap Rab talaga ay sanay na sanay na dito po sa pagiging model like uh, sa I D C na talagang hangang-hanga tayo talaga na parang ikinasal na. Sana itinuloy na yung pagiging uh, mag-asawa na nagpakasal na talaga. Ituloy na, di ba? Uh, kaya lang po, siyempre, ito po ay isang model lang na ginanap kay Beyonce, naging modelo at iyan nga po ay, ang alam ko, uh, magkakaroon ng billboard po yan dahil kinuha po talaga siya ng uh, tunay na, ay, nakakakilig po talaga na, tunay po na magmumodel sa isang mga damit ng pagkasal, di ba? Baka mamaya dyan, masasabihin na naman, gaya-gaya na naman itong billboard na ito, pero po, magaganap yan at hindi po yan bayaran. Baka si Beyonce po ay model at isang ambassador, di ba? Congratulations sa iyo, Beyonce, na talagang totoong talaga yan na billboard. Hindi po yun yung uh, ihilingin lang na billboard, di ba? Kagaya noon sa Noong K M na mismo yung ano, ito pong Kibiansing billboard na ito, mismo po yung uh, nagpa-model po sa kanyang damit ng pangkasal. Ayan. Sana po, wag po tayong uh, isasabihin, oh, na naman, oh, si Kalingap Rab. Alam niyo po, ang isang tao na mga beneficiary ni Kalingap Rab na nagba-viral dahil po iyang kay Kalingap Rab, di ba? Kaya wag po tayo dito yung sasabihin na ay dahil sikat na, viral na. Ang viral po dyan, si Kalingap Rab na siya po ang nagpasikat, di ba? Yun lang po, aminin natin nandun po sa atin mga ano na si Kalingap Rab po ay ang totoong viral. Dahil kung wala si Kalingap Rab, hindi po kayo makikilalang mga viral. Kaya dito po sa mga nagsasabi doon sa mga umalis na nakilala po dahil kay Kalingap Rab, alam natin na yon, K M, na sinasabi na viral na, sikat na, ay pasensya po dahil kung hindi si Kalingap Rab, hindi po kayo sisikat at hindi kayo makikilala, di ba? Ayun lang po ang tanggapin natin, ang katotohanan, dahil si Kalingap Rab, anuman ang gawin niya, ay talaga pong panunuurin at panunuurin po ang vlog ni Kalingap Rab dahil si Kalingap Rab po ang totoong viral. No? Ah, noon pa man po yun, nagsimula si Kalingap Rab na talaga pong pinanunood, di ba? Kaya tayo po ngayon, mula noon hanggang ngayon, na talagang pong pinanunood ang mga vlog ni Kalingap Rab dahil si Kalingap Rab po ang viral. At lalo na po ngayon, nagtutulungan po ang mga Kalingap Angel, kagaya po ng Jumcar at Itzy, uh, iba pa ang Danjoy, kaya po lalo pong sumisikat si Kalingap Rab. Ano man po ang gawin, hindi na po si Kalingap Rab mawawala po yan. Lagi po yung viral dahil alam naman natin sa general po na ano, laging pasok po sa uh, mga sikat na vlogger si Kalingap Rab, di ba? Kaya ako ang uh, proud na proud ako dito kay Kalingap Rab dahil lahat po na love team, lahat po na ginagawa niya ay lagi pong nagiging viral. Like Carla. Tingnan na natin po, ha. Panuorin po natin yung mga photoshoot po ni Carla na napakaganda po, talagang amazing po talaga, kagaya po ni ano, Beyonce, na talaga pong inangaan ng lahat na para pong ikinasal na, di ba? Kaya po dito sa akin, ang viral po, pinag-uusapan, viral si ganito, viral si ganon. Ang viral po dito, si Kalingap Rab. At siya po dito yung director. Siya po dito talaga na pumapalo, siyang umahatak sa mga tao para panoorin. Yan lang po mga kapatid. So, ako po, Kalingap Rab, talagang I'm very proud sa'yo dahil isa kang sakalam talaga ng Kalingap, di ba? Viral si Kalingap Rab. Siya lang po ang viral. Kaya lahat po na ginagawaan niya ng uh, video, yung kinukontent niya, ay talaga nagba-viral. Kahit hindi man po love team yan, uh, sa mga Kalingap Angel, viral pa rin po yan. Kagaya po doon sa kanyang vlog, di ba? Na hindi love team. Tingnan mo po ang lalaki ng views at ang dami po na nanonood like Jacqueline, di ba? Huwag po tayong masyadong mga ipal-ipal dyan na sasabihin nyo ay masikat yung inyong idol. Mas si Kalingap Rab po ang nagpasikat at nagpakilala sa inyo. Kaya dito wala tayong sasabihin na naging sikat ang idol nyo dahil po yan kay Kalingap Rab. Yan lang po. Please suportahan po natin ang um, si Kalingap Rab at sila Kuya Bal na no, at sila Ate Edna at si Kalingap Dan at si Ido po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Saludo ako sa Team Kalingap at sa community ng Kalingap at lahat ng love team. Saludo ako sa inyong lahat. Sa Danjoy, Edsy at Jomcar at sa Edpao. Yan po ang talagang totoo. Sikat si Kalingap Rab. Salute mga kapatid. Sana po matapos na ang agam-agam nyo na kung hindi dahil kay Kalingap Rab, hindi kayo makikilala. Saludo!